Nakaw mga kametal, nandito naman tayo sa kamang walang langit-ngit. Ako, eh, nakarating na naman ho din eh, sa Dalig, Batangas. Dito po sa, arehoy, malimit nang mag-deliver ako din eh, sa Dalig na rin. Sa banda-banda riyan na, maraming ho diyan akong na-delivera na. Nag-deliver po ulit tayo ng, ay di gahoy queen size uli, with drawer. Brown ang bakal, white po ang headboard. O, shout out po kay ma'am. Ano pangalan nga po ni ma'am?
Raquel.
Raquel Baha. Ayan.
Ayan.
Tsaka po kay ma'am. Pakita mo si ma'am.
Tita Villena.
Ayan. Ano pangalan niyo po, ma'am?
Tita.
Tita Villena.
Villena.
At saka po kay ma'am Roxanne.
<laughs> Muslim.
<laughs> Ayan, ayan. Shout out po sa inyo. Salamat po at nag-order ka kay Ka-Metal. Ala, pakikita lang ho natin yung ating dineliver din eh. Queen size 60 by 75 with drawer.
Yung drawer.
Ayan ho. Nakarating na naman ho din eh, ang kamang walang langit-ngit sa Dalig. Masusubukan na naman ho ang kamang walang langit-ngit. Ayan. With drawer ho yan. Ang sabi ho ng iba diyan ay baka daw ho humutok yung ating kama. Ipakikita ho natin kung sabi nga humutok. Hindi ho yan humutok, napakatigas ho na yan. Dahil napakalimit po ng ating 1 by 1. 1.5 po ang kapal niyan. Napakatigas ho niyan mga kametal. Ako na ho nagsasabi sa inyo, yan ho ay homemade kaya matibay ho yan. Hindi ho kagaya ng mga nabibili ho sa kuha na talagang kaninipis ho ng bakal. Di ka ha? Quality ho yan. Yan. Medyo manipis lang ho yung foam, pero yan ho'y okay din kahit manipis ang foam. Sakto-sakto yan, sukat-sukat. Paano ho mga kametal? Ay maraming salamat po kay ma'am. Salamat po ma'am. At nag-order kayo kay Ka-Metal. Ano ho?
Ma'am Raquel.
Sige mga kametal, at naway pa-share na lang ho.